Para magkaroon ng
Talo yun eh, talo.
Tapos,
One point overtime.
Wala na dalawa.
Kasi
Kakapal ng kakapal.
May mga nakatapon pa nga po sila, pinapauna ko para sa dalawa ay
Sayang. Dati, hindi ka makalakad.
Dati po kasi Totoy.
Hindi kaya nila.
Mapapantayan po namin.
Eh, siyempre, iba. Wala pa
Tawiran po ng mga
Salamat.
Salamat at nahihiya na po sila magtapon ng maliwanag. Kasi dati po medyo madilim na.
Ngayon, ay, salamat sa mga
Ayun. Oo nga po.
Nakakapit tayo. Imbes na gumastos ako ng uh, sa poste, ginamit natin ang poste.
Ah,
At the same manner,
Oo nga po.
Eh, importante sa amin.
Kaya nga, ano yung
Tapos na
Yun,
kasi ah, may ginagawa pa siya, duduro duduro. Pag ano lang, siguro mga one year na lang ito. Saka asfalto naman natin. Para
Madali po kasi yung isip pag maliwanag talaga. Kaya lakas sa akin. Minsan po may nakarayot dito tayo sa Rojas. Next time pag ganyan. Kasi madilim, nagtatakbuhan. Ginagawa nilang ano eh.
May C C T V kayo.
Meron po.
Good. Makikita niyo.
Opo, oh, nahuli po namin.
Nahuli ka. Maliwanag na.
Punta namin yung sir. Dalawa na po nahuli eh. Tapos so minsan madaling araw.
Sasabihan mo na sila. Tayo na
Nangatwira pa po eh. Nangangatwira po. Oo nga eh. Masarap ako utusan.
Sura mo.
Dapat tapat ko. Pag ibang lugar po yun. Sige po.
Thank you ulit, ha. Oh. Marami pa tayo. At saka thank you, ha. Nilipat niyo yung poste. Mawawala na ng aksidente. Hindi na magkaka-aksidente ron. Yung poste sa gitna ng kalsada. Kalsada. Nilipat na nila.
Nalilipat.
Ayun, yun, yun, sa kanto. Di ba nasa gitna ng kalsada yun? Thank you, ha.
Kilos-kilos din yung Meralco.
Talaga naman. Thank you. Okay. Okay. Thank you. Okay na. Thank you. Kami, G C kami, sir.
Picture na kayo.
Teka. Oh. Oh. Mauna na kami. Ha? Thank you. Talaga? Nakuha nyo na. Lahat ng empleyado. Ang maganda doon sa, ang maganda doon sa kit na yon, you can bring it or you can leave it in your home. But kasi, uh, portable siya eh. Yung mga barangay, mga pala, padadala ko kayo ng ano ha, yung kit.
Ah, ang dami ko. Ay,
Pati mga tanod nyo. Within the week. Uh, yung police, sa Biyernes, di ba na? O yun, no. City Hall, tapos bukas mga estudyante, high school and kolehiyo. Tapos susunod barangay, officials, uh, tapos X O, tanod. Padadala sa barangay. Kanino to? Okay.
Ayo, Yorme.
Ayan. Ayan, oh. Okay. Okay ka. Share ka.
Yan.
Okay.
You join.
Two joints. Oh, good to see you again. Ano pangalan?
Hi, Nanay Alma Dolorosa. Happy birthday sa iyo.
May pabati po, Ate Pearl. Ate Pearl. Hong Kong.
Oh, from Hong Kong. Mag-ingat kayo, ha? O sige, mauna na ako. Che!